Noong taong labing lima pitumpu, sa baybayin ng Tsina, isinilang ang alamat ng isang pirata, si Limahong, isang matapang na mandirigma na tumakas mula sa kapangyarihan ng dinastiyang Ming. Sa halip na sumuko, pinili niyang maglayag patungong timog, dala ang pangarap na magtatag ng sariling kaharian. Taong labing lima pitumpu't apat, dumating si Limahong sa Pilipinas sakay ng mahigit anim na pung barko, kasama ang libu-libong sundalo, mandaragat at mga artisan. Nilusob niya ang Maynila na nooy nasa ilalim ng pamumuno ng mga Kastila. Ngunit hindi siya nagtagumpay. Pinamunuan ni Juan de Salcedo ang matinding depensa ng mga Kastila at sa kabila ng kaguluhan, napigilan ang pananakop ni Limahong. Hindi sumuko si Limahong. Tumungo siya sa Lingayen, Pangasinan, kung saan nagtayo siya ng kuta at sinubukang itatag ang kanyang sariling pamahalaan. Pinilit niya ang mga lokal na mamamayan na maglingkod sa kanyang hukbo. Sa loob ng ilang buwan, nabuhay ang kanyang pangarap, isang kaharian sa gitna ng kagubatan. Hindi nagtagal, sinundan siya ng mga Kastila. Isinagawa ni Salcedo ang isang pagkubkob sa kanyang kuta. Sa halip na sumuko, nagpatayo si Limahong ng isang lihim na lagusan patungo sa dagat. Isang gabing madilim at maunos, tumakas si Limahong kasama ang kanyang mga tauhan. Naiwan ang kanyang kuta, ang kanyang pangarap at ang kanyang alamat. Hanggang ngayon, sa mga bayang malapit sa Lingayen, may mga kwentong nagsasabing ang ilan sa kanyang mga tauhan ay nanirahan at naging bahagi ng lahing Pilipino. Si Limahong ang piratang hindi nasupil, ang pangarap na hindi namatay.